Sabi nila, kapag in love ka, tumitigil ang mundo mo.
Madamo ang nagkasubo kag nagpabutyag sang ila hibubun-ot sa breakup sang sikat nga real-to-real life couple nga Kathryn Bernardo kag Daniel Padilla ukon mas kilala bilang KathNiel.
Sino unang nag-I love you?
Hmm.
Ah, mm. <laughs> Ah, ano?
Malamang ako yun. Of Kathryn.
Kathryn, Daniel's best asset.
It's hard to choose pero yung pagiging caring niya.
Siyempre, hindi man magpaulihi ang mga Ilonggo solid fans sang KathNiel, ilabi na ang henerasyon nga ginkadak-an na ang pagsubaybay sa ila. May yara man mga patutsadang kung pwede lang, hindi sila mag-eskwela o kung mag-ubra sang pila ka semana para maka-move on. Yari ang reaksyon sa mga fans kag kilala nga mga personalidad sa Iloilo.
Para sa amon yung mga KathNiel fans, nasakitan gid kami eh, for almost eleven years handa nag-upod kag nagsubaybay gid bala kami how nga abi namon sanda ra amo ra ginhambal ni Trisha nga engagement, abi namon engagement announcement gali imo breakup. Syempre para sa amon sakit-sakit kita na eh, syempre tama gid kami ka-fan ni KathNiel to almost nga ni mga picture na gina-like namon, gina-stalk namon. Sakit-sakit para kanamon nga why kami nag-expect na amo ra gali matabo bala how abi namon rumors lang, abi namon may chance pa bala nga basi sa ano na lang, kumbaga sa anda lang bala nga oo, issue-issue lang bala how ti tapos karan nag-reveal gali si Kat.
Nasubaan gid ko. At the same time, may pagkachismosa ko nga ginapangita ko kung legit gid man or fake news. Pero halin sa una, crush ko gid na si D J. Pero idol ko gid na sila duwa ni KathNiel. So growing up, I, I was kinda used to seeing them together and seeing ang mga teleserye nila. So, mana, daw kasubo lang gid siya.
Syempre, masubo kay pila man ka years na ganong KathNiel. Pero I think medyo disappointed na ko for the next movie nila if may ara gid man. Ano na girl, ang chemistry bala malain na siya sa akon. You know, before the love na love ko gid ang chemistry sang KathNiel, pero subong guro do hindi ko na ma-imagine kung may next movie pa sila nga together. Actually, since growing up nga series, crush ko na gid si Daniel. Pero nag-start ako naging fan sang Princess and I nila nga series. So more than pila man na siya, more than five years man.
So kagapon, pag-post ni Kath sa I G, ato to kami ka-practice sa choir room. Tapos, Timing kay grab grabe ang shock ba sa tanan-tanan. Tapos wala ay ko kabalo kay wala ka open sa phone ko. Tapos doon naglumaw, <laughs> naglumaw, lumaw, gulpi akon mata. Kay like halin sad to nga suporta sa KathNiel bala. Tapos gulpiada lang mawalaan ko nga muna to. Tapos ka heartbreaking ka message ni Kath mismo. Tapos ang last gid to nga line nga tong eleven years bala nga to. Wow.
Pila ka na ka years nga nagasubaybay sa KathNiel?
Um, since uh, Princess and I, <laughs> Princess and I, di ba la? Um, magito ang do, ano, peak ko, <laughs> nga, nag, naging fan gid ko bala kay like, wow, cute, cute, adorable sila, couple, love team, amo na. Tapos, nakiuso sa trend, hasta nga, like, ako na mismo bala nga nagmatumato nga magsuporta sa ila.
Ano lang message ta sa mga kapwa ta KathNiel fans?
Kaya tani. <laughs> Ah, kaya tani, kag suportahan ta lang sila as individuals na lang, amo na lang gid na.
Upload sang rason. Tani mag-uli ay Tani mag-uli ay.
Samtang nagakasubo ang kadam-an, ginkuha man ini nga oportunidad sang iban para isulod liwat ang issue sang kontrobersyal nga Ungka flyover. Kinpakigbahin sang iban nga himo-himo lang ang breakup agud malipatan ang issue sa Ungka flyover. May yara man niya nag-edit sang tinaga nga KathNiel sa giha nga semento sa nasambit nga flyover.
Got to believe in magic. Tell me how two people find each other in a world that's full of strangers.
For more stories, check our website, w w w dot panay news dot net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.
You've got to believe in magic, something stronger than the moon above.